Para gusto ko lang mag-sorry. I just gave advice, dahil gusto ko makatulong sa inyo ni Vince. Hinihingi ko ba opinion mo? I'm sorry kung unsolicited advice yung binigay ko. Gusto ko lang naman na maging happy kayo ni Vince sa marriage ninyo para maging masaya din tayo as a family. <laughs> Talaga ba? O oh, ini mo lang ako? Kunwari ka pa talaga na gusto mo i-celebrate ng buong family. Ang totoo, gusto mo lang naman ibandera kung gaano ka-perfect ang family ni, ni Darius, di ba? Well, kami ni Vince yung panira. Ay, Lucy. Huwag ka magalala. Hindi ko sisirain yung event mo. Farah, hindi ganun na intention ko. Pamilya tayo, kaya concerned ako sa inyo ni Vince. hoping pa rin ako na magkaayos kayong dalawa. Nandito lang kami ni Darius para supportahan ka. Hypokrita. Consul-consul. Lokaret. Showbiz, kaibis. Hmm. Ma'am, standby na po. Okay. Ayun, hindi pa rin nagpapakita si Vince dito. Kanina ko pa nga siya tinatawagan pero hindi makontak. I'm sure kasama na naman yung pangit ng girlfriend.

Mamita! Mami. Oh, okay, anak. I'm okay, sis! What's going on? Mamita! <laughs> yung asawa mo! Kasalanan niya kung bakit nasunog ang gaon ni Lucy. Ako? O ikaw? Pinagbibintangan mo ako? Nakita ko yung tinapakan mo ang gaon niya kaya nasunog eh! Mamita, hindi ko sinasadya! Sinasadya? Aksidente yung nangyari! Aksidente? <laughs> ano? Tatayo ka na lang ba diyan? Hindi mo ko pagtatanggol? Mita, dinala na po ni Kuya si Ate Lucy sa ospital. Yung mga nakita daw na minor burn sa kanyang katawan. Kamusta naman po si Cheska? Ayun, masyari siyang buhay sa mami niya. Ayan, nakatulog umiiyak dun sa kwarto ko. I'm sorry to hear that. Pagsabihan mo yung asawa mo, Vince, ha? Nakita ko yung ginawa niya eh, at hindi ako pwede magkamali. Tinapakan niya yung laylayan ng gown ni Lucy. Kaya siya natumba. Nasunog ang gown. Mamita, oo nga po bungang nera si Farah, pero hindi naman po siya ganung klaseng tao na kaya niya makapanakit ng iba. Kasi palagi kang wala eh. Kaya nagiging unruly yung asawa mo. hindi mo siya nakikita, ni hindi mo siya nababantayan. hindi mo na siya kilala. Mamita, at ba naman ikaw sa sermonan ako? Ayusin mo ang buhay mo, Vince. Puro problema ang dalan yung mag-asawa. Why can't you be like yung Kuya Darius? Ha? Huh? Nita, kapag ang asawa mo, parang si Farah. I can never be like him. Pinakasalan mo si Farah, di ba? Kahit tutulak ko, pinili mo siya. You have no choice but to deal with her. Pagsabihin mo siya,